Bastos na lalake, nakasuhan ng sexual harassment dahil mahilig siya maghagis ng tissue na may semen sa mga random na babae. Ang forty-four-year-old na lalaking ito ang nagkalat ng kanyang semen sa iba't ibang lugar sa Taipei. Yuck! Ang suspect na si Lin ay hinihintay ang kanyang asawa sa downtown Taipei isang hapon noong April nang nakita niyang dumaan ang isang babae. Nagsuot siya ng shades at sinundan ang babae. At dahil siya ay isang sexual predator, siya ay handang mangharas. May baon siya mga tissue na pinunasan niya ng kanyang semen. Hinabol ni Lin ang babae at pinunas ang kanyang sperm sa ilalim ng palda ng babae, sa legs nito at sa panty. Napasigaw ang babae at si Lin naman ay nagpanic at tumakbo paalis. Mabilis siyang naaresto ng pulis at dineny niya ang kanyang ginawa. Pero sinabi niya sa pulis na pinahid niya ang kanyang sipon at laway sa puwet ng babae. Napatunayan ng forensic evidence na ang pinahid niya sa babae ay semen. Kaya si Lin ay bastos na nga, sinungaling pa. Siya ay nakasuhan ng sexual harassment.